Yay. Netflix, Netflix na sa, sa
Gabi ng Huwebes, Mayo one, twenty twenty-five, bigla na namang bumuhos ang ulan sa ilang bahagi ng Syudad ng Davao. Ito yata yung sinasabing First Rain of May. Kagaya pa rin ng dati, o maaaring ngang sabihin na tila palala na ng palala, maraming lugar ang binaha dulot ng tinatawag na pangkaraniwang local thunderstorm. Ito pong nakikita natin ngayon ay kuha sa footbridge ng Fatima Village sa J P Laurel Avenue o Bajada, isang maunlad na lugar sa sentro ng Davao.
Hello, maayong gabii sa tanan. Sitwasyon karon diri sa Fatima Village nga footbridge. Mao ni nahitabo karon. Muulpo na pod ang tubig. Baha ang tulay, mao ni baha ang tulay. Ikusuga.
Tulad din ng dati, tuwing bumabaha sa panandaliang pag-ulan, napeperwisyo ang mga motorista tulad ng kuhang ito sa J P Laurel Avenue sa Davao City.
Stranded, mga boss. So, sa mga moagi og diversion road, mga boss, ah dili siya maagian, no, dito sa Mansion. Pero kung taas yung mga service, uh, pwede maagian. Then, diriya sa may Ladislaw, dili pod, baha na ang pasulod siya, ha. Tapos diri, ah, nagsugod na pud og baha, no, sa may Davao Light, no. Eh, sa mga pauli, ayan lang gumilagi diri, ah. Abot lang ito, hinay ang ulan.
Sa Jade Valley Subdivision, progresibo ngunit kilalang bahain na lugar, ang mga residente ay hindi pinatulog. Maghahating gabi, sila ay nagsilikas sa gymnasium ng Jade Valley Subdivision para hindi sila maipit sa kanilang mga bahay sa sandaling tumaas ang baha.
Mga stranded na mga pasahero guys, alas onse na sa gabi eh. Baha na kaayo.
Kung kailan masusolusyonan ang problemang pagbaha mismo sa sentro o sa urban centers ng Davao City, wala na yatang nakakaalam. Ang problema ng pagbaha ay dumating mahigit dalawampung taon na ang nakakalipas at ito nga ay lalong lumalala sa paglipas ng mahabang panahon.
Sa ngayon, nakasanayan na ng maraming residente ng Davao ang baha. Ginawa na nila itong parte ng buhay nila at sila na lang siguro ang makakapagsabi kung hanggang gaano kadalas at hanggang gaano kalalim na baha ang kaya nilang suungin sa tuwing pagbuhos ng ulan.
Sige yung tubig. Mo na. Reklamo pag init. Awa, gibaha noon, pagbaba. Lutaw lang sa saya ng buhay. Ano, Lord, usbi pa gamay. Yay. Netflix, Netflix na sa, sa.